Part two daw. Maglalaro ulit kami. Part two to. Ayan. Game na, game na. Apatan.
Ay, si, si, ano?
Yan lang. Pagsakay na aeroplano ito, sumiga-higaan ganyan, no?
Wow.
Bantayan mo, gini! Dante! Si Dante, bantayan mo kasi na mag-score eh.
Hindi nanalo.
Out, lakay!
Out, lakay.
Out ka!
Out, lakay. Kita. Oh.
Ganda yung pasa mo. Akala ko dito mo na shoot. Lamang kayo. Be, kunan mo.
Lamang siya.
Lamang kayo sa.
Hindi ako magkaya.
Okay. Panalo ulit sila. Okay. Naka-second game. Oh, nakapagod. Nakailang minuto. Okay na.
Piso to. Puting-puti pa na yung legs niya.
Tapos eh, pag na, pagka yung puti yung tumama doon, yung puti yung loob, agos
Kitang-kita yung... Oh.
Ah.
agad.
Ano Ray? Ilang uh, araw na lang?
Three days na lang.
Three days before flight.
Oo.
Maganda yan.
British na lang?
Oo, Lunes ang flight.
Ayun, magtatanim-tanim na lang.
Ayan, bago man lang ako nakaalis sa Jeddah, nakapaglaro pa ng minsan. Ayan. Uh, magiging pa sila isa.
Kaya papawis man lang dahil uh, remembrance to sa amin bilang magkakabarkada.
Oo. May huling video sa Jeddah.
Kaya mamimiss namin si Ray Vlogger.
Oo, oh, mamimiss namin si Boss Ray.
Oo.
Wala akong masabi dyan, okay?
Sa ano na lang, sa vlog niya na lang tayo mag uh, <laughs> hi hello dyan.
<laughs>
Kaya good luck na lang sa'yo.
Oh, thank you.
Sana maging uh, maganda ang magiging uh, business mo sa Pilipinas. Lalo-lalo na sa pagtatanim.
Sana nga. <laughs>
Huwag ka lang mag-alaga ng pispan.
Tanim.
Kasi ang pispan nasusunog.
Ah, baka ma masusunog ba? <laughs> Yun lang. <laughs>
<laughs> Sunog na ba?
<laughs> Yun lang kasabihan.
Eh, sa kasabihan.
Yun nakikita ko na lang sa ano.
Sunog na ba?
Ah.
Sunog din ako. <laughs>
<laughs>
Tatanim.
So ayan, patapos na kami na mag-basketball at uh, ano, isa pang game pa kayo? Isang game pa? Ako ayoko na. Tama na yun, nakadalawang game na eh. Ayan, nagwa-warm up na lang muna sila at uh, medyo malamig dito sa lugar na to.
Malamig ang umaga, no?
Malamig ang umaga. Unang-una yung building na itong harapan natin. Ayan o. Yung natatanaw yung uh, kwan.
Kulong siya.
Naka-front side kami sa building na yan dahil yung araw nasa likod. Kaya natatakpan kami ng araw. Kaya malamig.
Ay, yung araw, eh, yung building inikot,
O, iniikot. Ah, oo.
eh, pinaharap dito.
Oh, pinaharap dito. <laughs> Galing ano. Galing ng idea ng architect niyan. Sa halip na nakaharap.
Kung saan yung araw, naka, naka-design yan sa sunflower.
Oo, tama. Oo, naka, kung saan yung lulubog na araw, doon nakayuko.
Oh, doon siya naka,
Oo. Oo, tama yun, tama. Ayan, oh. Wow. May lamig-lamig pa na, no? Medyo malamig dito. Ayan, pinawisan kami sa awa ng Diyos at uh, at paano pinawisan kami bago kami lumisan sa aming magandang ano, lumisan.
dahil pa
Ang daming sinabi ah.
power.
Bago man lang pala ako umalis dito sa Jeddah. Uh, nakapaglaro pa lang minsan. At uh, nakasama ko pa yung mga kaibigan, mga sadik.
Ala, ala.
Ayan ang memory card namin dito sa Saudi. Ah, memory card. Ah, hala, hala, hala. Hala, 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 <laughs> hala, hala.
Ala, ala, ala. Kapangpangan ka.
Hala, hala. Hmm.
Parang kang kapangpangan ah.
Ayos ka. Hala, hala. Walang H.
Eh, bilang memory namin dito sa Jeddah, yan, naglaro pa kami ng minsan at nakakasama ko yung mga dati, mga kasamahan sa trabaho, sa aking mga kaibigan dito sa Jeddah.
Pag may yung may ex,
Kapag laro pa, ay meron kami remembrance kahit pa paano. Eh, ilalakip ko sa, ilalakip ba? Ilalagay ko sa video, sa YouTube.
oh, ilalagay niya sa kanyang talaan.
Ah, ilalagay ko sa talaan sa aking video para kahit pa paano, kahit na wala na sila rito, ah, wala na pala ako dito sa Jeddah, makikita nil-, makikita nila ako at makikita ko rin sila araw-araw sa Facebook. Ah, Facebook ba? Ah, sa YouTube pala. Ayan.
Ay, paparamdam ka naman eh, pag ano, nandun.
Oo. <laughs> Ayan. Wala pa yung mga kasama ko. Ayan, naglalaro pa. Oh. Oh, ayun yung dalawa, nakaupo, pagod na. Ayun si Dante sa sulok. Zoom natin. Ayun, si Dante, oh, nakayuko na, pagod na.
Eh, si Marvin, hinihimas yung puting buhok niya.
<laughs> Ah, ayun si Marvin naghihimas ng puting buhok. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, inihimas yung ulo, yun, oh. Ta, pagod na pagod na. <laughs> Ano kaya iniisip ko? Layo ng kuwan, eh, oh. Layo na iniisip. Si Dante, ganun din, malayo rin na iniisip. Ayan, oh, nak-, nakatago sa sasakyan. Iniisip, gutom na ako mamaya, ano kaya kakainin nito? <laughs> Ah, ayan, oh. Ayan, naglala. Ayun. So, mamaya na uli ang video. At uh, mahaba na, puno na to. May part two tong gagawin natin video na to. Para maganda. Mahaba kasi. Isa twenty ang minutes, eh. Ito eighteen minutes. Mamaya na uli. Ah, papalo na kami. Paalis na kami rito. Pupunta na kami ng accommodation.
Dito, ah, dito. Okay.
Sige.
Sige ha, baka makapunta doon ha.
Ah, sige.
Sunod na naman. Salamat.
Sige, salamat.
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 Salamat pre sa time.
Salamat ah. Good luck ah.
Happy trip!
Ah.
Habang. Uwi na.
Uwi na, uwi na ako Pilipinas. Hindi, exit.
Ah, exit na.
Ah. Sa Rizal ako umuwi eh.
Kasi alas singko pa lang, bunutin mo na.
Ayos kayo ah. Iba yung pinag-uusapan nyo ah. Yan, tirik na araw. Alas otso ng umaga dito. Tapos na kami mag-basketball. Yan, dito kami dumadaan sa residential uh, ng mga uh, bahay dito. Yan, yung mga uh, dinadaanan namin. Yung mga sasakyan dito nasa tabi lang, nasa tabi lang sa kalsada. Karamihan dito mga luxury car. Kaya ayan, ang ganda ng jeep oh. Mainit na yun oh. Nakakasilaw na. Liwanag na. Ang oras pa lang dito, alas otso. Umalis kami ron, alas sais eh. Kaya alas sa uh, dalawang oras kami naglaro. Nakadalawang lang game kami. Kaya okay naman.
Ayan, pauwi na kami. Dumadaan kami sa mga puno ng dates. Ayun, oh. Ito yung Haifa Mall. Dinadaanan namin. Nasa sidewalk, sidewalk kami. Naglalakad. Mga kasama ko, nasa likod. Hmm. Marvin, Michael, Dante, at si Lakay. Ayun. Mainit na.
Di naglaro yung dalawa, no?